O ito naman tayo mga boss. Ito mga boss. Ito pala yung diskarte namin mga boss, mga magdugtong tayo ng blade ng bandsaw. Ang una mga boss, kailangan i-45 natin yung blade ng bandsaw mga boss. Kumbaga mga boss, ilamano. Mga 5/16 yung pag-grind mga boss, pa 45. Both side mga boss. Ya, pagkatapos lagyan natin ng bara-bara yung blade ng bandsaw din. Lagyan natin ng guide para sa pagdugtong, para matuwid yung blade ng bandsaw. Ito po mga boss, nakikita nyo mga boss nga dinikit natin yung isa. Tapos lagyan natin ng allowance yung pagdikit natin sa blade ng bandsaw. Kailangan meron siyang 1/16 nga distansya sa both side ng blade. Para paglagay ng tungsten mga boss, yung silver bronze, para plain na plain, hindi siya baluktot. Kaya hindi siya baluktot pag nilagay na yung bronze solder. Kumbaga mga boss, ito yung guide niya mga boss, nga hindi siya baluktot mga boss, yung bara-bara. Kita nyo sa gilid mga boss. Ito yung pagdugtong, meron siyang 1/16 nga distansya. Ya, lagyan natin ng pako mga boss, nga hindi na siya gagalaw yung blade ng bandsaw, para tanggalin natin yung nilagay natin nga stopper. Ito yung diskarte natin mga boss sa pagdugtong. Yung iba mga boss, nakikita ko mga boss, ganon din yung pag-set nila, lagyan nila ng stopper. Then pagkatapos lagyan nila ng blowtorch, bagahin nila. Then pag nabaga na lahat, lagyan nila ng pliers para madikit. Sa atin mga boss, iba ito sa atin mga boss, wala na itong paglagay o hindi na lagyan ng pliers. Tignan nyo na lang mga boss paano natin dugtungin. Basta siguraduhin mga boss nga fix na fix yung nilagay natin ng bara-bara para hindi siya baluktot. Yan lang po ang diskarte mga boss. Ya, pagkatapos nga dikit na dikit na siya, hindi na siya gagalaw, kailangan natin tanggalin. Ito yung anong tawag dito mga boss, sa amin mga boss, pinsi or soldering bronze.
Ito yung magdidikit sa blade ng bandsaw mga boss. Kaya kailangan din natin ng hatiin pa ng isa katulad nito para hindi masayang. Kaya bago natin ilagay mga boss, lagyan muna natin ng borax, itong wax, itong pinsi, back to back, para then lagyan natin yung blade ng bandsaw sa ilalim sa ating fag 45 yung orabis. Kailangan natin ipasok sa loob para dikit na dikit yung paglagay natin ng pinsi. Then pagkatapos ito mga boss, yung mga borax nga nasa gilid-gilid mga boss, nga duming-dumi sa gilid, kailangan natin ng linisin mga boss dahil mahirap na yan tanggalin pag mabaga na. Ito na yung pinsi mga boss, kailangan meron siyang allowance mga boss, both side, gilid man but itaas at saka sa ilalim. Meron siyang allowance nga 1818 nga overlap para pag heating natin, pag mabaga na natin, kusa siyang lalagnaw, kapit na kapit. Yan, siguraduhin natin mga boss, paglagay natin ng pinsi na hindi siya gagalaw, yung pareho yung sikip niya. Kung medyo hindi siya masikip dito mga boss, kailangan lagyan ng pako. Itulak natin para masikip yung pinsi. Hindi na siya parang gagalaw. Kailangan nga dikit na dikit. Ito yung sinasabi natin mga boss, hindi na kailangan lagyan ng pliers. Kaya dikit na dikit na siya mga boss. Ito yung pag-heating natin mga boss sa pagbaga. Din ito yung blowtorch natin. Baliktad yung pag-heating natin mga boss dahil yung kahoy nga nilagay natin nga guide nasusunog. Dapat yung blowtorch mga boss nang doon sa loob palabas, pero Kailangan natin tapusin mga boss kasi hinitingan natin sa harapan. Baka masira yung paghiting natin. Tapusin lang natin mga boss. Sa susunod mga boss, doon tayo sa loob yung nozzle. Oh, ito naman boss, tapos na boss, tapos na mga boss. Dikit na dikit na. Ito yung sinasabi natin mga boss nga wala siyang baluktot. Yan lang pong diskarte mga boss sa pagdugtong.